Ang halitosis o mabahong hininga ay isang medyo madalas na kondisyon kung saan ang pasyente ay naglalabas ng hindi kanais-nais na amoy mula sa kanyang bibig. Ano ang maaaring sanhi? Ang mabahong hininga ay maaaring sanhi ng mga problema sa bibig, nasa loob ng bibig o extraoral. Mga sanhi ng pinagmulan nito ay pinakamadalas at maaaring mahinang kalinisan sa bibig na may kadalasang akumulasyon ng mga nalalabi sa pagkain, mga karies ng ngipin, gingivitis, periodontitis o mas bihira, mga tumor. Ang mga extraoral na sanhi ng halitosis ay hindi gaanong madalas tulad ng mga gastrointestinal disorder o sakit tulad ng gastric reflux, peptic ulcer or hiatus hernia, bakterya na namumuo sa respiratory tract, mga gamot tulad ng paracetamol, hindi ginagamot na diabetes, pagkabigo sa atay o pagkabigo sa bato. Dahil sa mas madalas na mga sanhi mula sa bibig, inirerekomenda na gamutin ng may pag-iingat ang iyong kalinisan sa bibig upang subukang alisin ang mabahong hininga. Sa aming website na www.med4.care, makakahanap ka ng maraming iba pang nilalaman at insights. Halika at bisitahin kami.